Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Kahit sa kunting ulan lang ay siguradong baha na naman ang ilang partes ng Metro Manila. Isama mo pa ang lugar ng Bulacan na halos buong taon na nilang nararanas ito. Siguradong walang mangyayari sa sitwasyong ito kung walang may mananagot. Kung kaya't nag-ikot ang Pangulo at tiningnan ang mga proyekto kung ito ba ay nagawa ng eksakto at ito ang kanyang dinatnan.
Isa pa to, na nakita natin flood control project, meron doon sa kabilang dulo, hindi masyado mapuntahan kung di tayo magbangka. Nandyan sa kabilang dulo, butas na naman, hindi na pero nagkaroon yan, nasira o never nagkaroon?
Nakabukas. Hindi po, talaga pong bukas. Opo, bukas po.
Eh, hindi talaga, hindi ginawa.
Yun po yung problema.
Eto na naman, the same thing. Pag titignan mo yung report sa atin, completed lahat. Meron na yan. Tapos, eto na naman yung quality. Madaling-madaling makita. Hawakan mo yung semento dito. Unang-una yung semento, ganyan lang kakapal. Eh, dapat, ano, 18 centimeters. 18 centimeters, mga 8 inches. Parang kalsada. Dapat ganyan kakapal. Ganyan lang ang nandyan. Pag subukan nyo mamaya, hawakan na nyo sa kamay, kayang durugin. Malabnaw yung semento na ginamit. Nagtipid sa semento, nagtipid sa... Oh, tapos, <laughs> meron dapat desiltation. Dapat doon na naman sa kontrata, may desiltation, dredging, completed. Tignan mo naman ninyo, paano magiging completed niya? Tignan ninyo, tignan ninyo. May isla sa gitna. Tinutubuan na ng damo na napaka... Masukal na yan, yun. <laughs> Ibig sabihin, matagal na silang hindi nagde-dredge. Although sa report namin, nagde-dredge sila. Ayan na naman. Pahahanapin natin yung sinong responsible dito sa gobyerno, sa private. At kailangan managot sila dito sa kanilang ginawa. Managot sila, huwag sila managot sa akin, managot sila dito sa mga tao dito na yung mga kahirapan na dinala nila sa mga buhay nila. Okay, sige, thank you.
Thank you, sir.
Mas mahigit sa 200 metro, hindi ginawa, hindi linagay tapos nasira, basta't wala na talagang linagay. Pero pag titignan nyo yung report namin, ay dapat completed na ito eh. Nakalagay doon, na inspeksyon na, completed na, walang problema. Tapos, hindi lamang sa hindi ito, yung hindi yung mga wala, ito naging kasama na parang ghost project na itong mga, hindi lang itong may butas, ano. Eh kamo, meron pa. Oh, butas-butas pala itong dike na ito. Dapat buo ito. Dahil sa report namin completed ito.
Bukod pa doon, may question sa kalidad ng ating flood protection dahil yung bakal na nandun sa loob parang hindi na nakabaon sa lupa. Kaya dumadaan yung tubig, sa ilalim naman. Dumadaan, pumapasok ang tubig. Tignan naman ninyo. Kailan last time na umulan dito na malakas? Yung bagyo, yung last time yung bagyo.
Ang yung mga habagat po, nagbabaha na sa amin.
Oh, yung habagat dito. Hanggang ngayon, nakita naman ninyo pagpasok namin dito. Hanggang tayo lahat, puro parang swamp na ito, hindi na puro tubig lang ang makita mo eh. Kaya dapat ito alam na namin, this was what was this, sinong kumpanya ito?
St. Timothy.
Oh, St. Timothy ito. St. Timothy ang kontratista dito. Kaya titingnan natin, kailangan pasagutin natin kung bakit ganitong ginawa nila. Mas mabuti pa, dapat pumunta sila rito, pakita nila gano'ng kahirap ang buhay na binigay nila sa mga kababayan natin. Oh, kaya sila. Hindi bale, kaya gagawin namin, ngayon na nalaman na namin, mabuti nga yung website nandyan na at marami nang nagsusumbong.
Dali.
After, basta kayo, wag gamitin ninyo yung ano, para doon sa flood control.
Nagre-reels po ako.
Oh, sige, magano kayo, mag-report kayo. Paulit-ulit yung report nyo, report nyo sa akin, report nyo kay Gov, report nyo kay Kong, lahat ng ano, reportan ninyo para alam namin, pati sa press, report ninyo para alam namin lahat.
Apo.
Dahil hindi pwedeng ganito. Pambihira. This has been going on for years. Kailan inumpisahan ito? Itong dike?
2022. Hindi, yung una, ito.
Hindi, ito yung nabuo.
Yan po yung una.
21.
Tapos lumipat po doon sa dulo.
Tapos gaano katagal sila nagtrabaho dyan?
Ngayon may ongoing po. May ongoing ngayon.
Tapos lumipat ngayon sila doon sa kabila.
May ginagawa po.
Oh, well, anyway, ang katotohanan, under specification yung dike dahil nga sa bakal, tapos nakita mo kung paghahanapin ninyo, meron kami mga picture, pati sa meron kami mga diver na sinisid doon sa ilalim at nakita talaga very manipis lahat ng simento, hindi pantay-pantay, basta hindi maganda ang trabaho, talagang bibigay. Kaya't bumigay na nga. Kaya't kailangan nila sagutin kung bakit ganito. Pero ang hirap dahil ipapakita natin ito, paano, what possible excuse do they have for not doing this? Hindi ko maisip.
May dredging pa dapat, Mr. President.
Tapos, eto pa, <laughs> lahat ng flood control may kasamang dredging at saka desiltation.
Anong sabi mo sa akin, Chairman? Ni minsan di ka pa nakakita ng desiltation dito.
Wala po kami nakita ng grading na yan.
Kasama sa kontrata yun. Walang nag-desiltation. Yung dinaanan namin, sabi na, nandoon din sa record na may desiltation doon. Nakita nyo ba? Eh, ang babaw na, natubuan na yung lupa, natubuan na ng halaman.
Gitna.
Ganun katagal sila <laughs> hindi nagdi-desilt. Pero sa record nakalagay, desilted. Pampira.
Wow.
<laughs> Nagulat ako eh. Sabi, yung gitna ng ilog, may tumutubo na kung ano.
Opo, may isla na nga sa gitna.
May isla na sa gitna eh.
May isla doon sa may Sapang Bayan.
May isla na sa gitna.
<laughs> Ay, nako.
Papatawag po ba natin, Pangulo, yung mismong Timothy?
No? Lahat ng kasama doon sa ano natin, tapos ite-trace natin saan nanggaling itong mga programang ito, saan napunta ang pondo, bakit ganito ang nangyari sa ano, at sino ang pumirma na sinabi okay lahat, na sinabi magandang performance, maganda, completed. Ika nga, eh, hindi naman talaga completed, ang liwa-liwanag. Oh. Dapat isama mo sila hanggang doon sa kabilang dulo, makita nila lahat ng butas-butas.
Wala ang pinipirmahan dun. Walang acceptance eh.
Oo. <laughs> Ay, hindi nyo <laughs> oh.
<laughs> Wala na po. Tinanggal daw.
Oh, gosh. Oh, walang acceptance. Bakit nangyari yun?
Hindi nga nag-report sa akin, Pangulo.
Sa'yo lahat, sa governor's office?
Hindi nag-report sa akin eh. Sila eh. No, hindi man lang pinakita sa akin. Actually, isang beses lang sila nag-report sa akin. Pinatawag ko pa. Yung mga DP. Pinatawag ko pa. Ako, ilatag niyo lahat.
Tungkol saan? Anong naging pa?
Yung mga, and humingi kasi sila ng Provincial Development Council Resolution. Eh, may kailangan sila. Kaya sabi ko, punta kayo sa akin. Puntahan niyo ako. Eh, gusto ko makita lahat.
Oo.
Pinakita. Tapos, sinita ko na sila. Sabi ko, oh, ngayon lang. Sabi ko, ngayon lang nag-report yung ano nyo. Bakit? Sabi na, oh, ngayon hindi niyo pinireport. Eh, namin naman nila. Eh, dapat makita namin eh.
Hindi na sila. Bali, wala. Di na lang sila nagre-report.
Eh, hindi namin nakikita.
Wala na palang acceptance.
Hanggat walang may masasampulang magbabayad o makukulong sa kanilang kapalpakan ay paniguradong tuloy-tuloy lang ang korupsyon sa Pinas. Ang tanong, may tatamaan kaya sa palpak na mga proyektong ito? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.